Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Robert Tolentino. Shout out kay Thunder Valenciayo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Walang reply, parang hindi narinig nung guy. If you don't say anything, I will die right now, you can take it as a threat, pero sawa na talaga ako sa isang hermaphrodite na katulad mo na nagpapanggap na sophisticated. Hindi naman nagbiro si Han Sanchen, naiinis talaga siya. Halatang kabaligtaran ang lalaking ito, mali ang sumama sa kanya, at mali rin ang hindi sumama sa kanya. Naiinis din si Han Sanchen dahil sa choice ni Zui ngayon kaya parang sirang banga talaga siya. Kakaiba kang tao, sa wakas ay nagsalita ang halimaw. Oh, are you willing to talk now? I thought you were planning to be pretend to be dead, galit na sabi ni Han Sanchen. Pagkatapos ng ilang sandali, pinilit mo akong pumunta sa dagat ng dugo, ngayon, hindi ako makababa, at hindi ka na rin umutot. Hindi ko talaga alam kung ano ang gusto mong gawin, nanlulumong sabi ni Han Sanchen. Lumakad ka sa dagat ng dugo, hindi ba iyon ang gusto mo? Ano, sinisisi mo ako? Ang halimaw ay nagsabi ng masama, kayong mga tao ay talagang sakam at makasarili, at gusto mo ring sisihin ang iba. It's my business kung pwede akong bumaba, anong kinalaman nito sa'yo? Galit na sinabi ni Han Sanchen, kapag nag-aalangan ako, bakit mo ako sinusubukang itulak pababa? Sinabi ni Han Sanchen, hindi mo kailangang mag-quibble, sa huli sabihin mo lang sa akin ng malinaw kung ano ang gusto mong gawin. Hindi siya sumagot ng ilang sandali, ngunit mas lalo pang nakatitiyak kay Han Sanchen na ang lalaking ito ay talagang tulad ng iniisip niya, at tiyak na may kakaiba sa kanya. Usap, it's not as complicated as you think. I am a demon, and the demonic energy in the blood pool is so strong, is it strange that I want to take some to replenish myself? Nakasimangot si Han Sanchen, paliwanag nitong ikinagulat ni Han Sanchen, hindi niya talaga inaasahan na makakahanap ng ganoong dahilan ang kabilang partido. Ito ay talagang may katuturan, at walang mali dito. Gayunpaman, sa totoo lang, hindi kailanman maniniwala si Han Sanchen sa isang mahinang dahilan. Bukid man ng trigo o dagat ng dugo noon, bakit hindi pa kita nakikitang nagre-react, pero narito ka, at nag-react ka.
Tanong ni Han Sanchen. Minsan sa kasong ito, mas perpekto ang dahilan, mas problemado ito. Sa makatuwid, matatag na naniniwala si Han Sanchen na kung ang taong ito ay maaaring biglang subukang kontrolin ang kanyang sarili, tiyak na ito ay may espesyal na kahalagahan sa kanya, kung hindi, hindi magagawa ng gayong mayabang na halimaw ang ganoong bagay. Kung tutuusin, mas maganda ang relasyon ng demonyong dragon sa akin, at mas kawawa ang tao. Sa kadahilan ng ito, ang demonyong dragon ay dapat magkaroon ng pinakamalaking reaksyon, kahit ang lalaking iyon ay pag-usapan ito sa kanya, gayunpaman, hindi ito ginawa ng demonyong dragon, kaya bakit gagawin niya ito? Mas malaki ang dami dito, kaya interesado ako, is it clear enough? Yung mga dati hindi pa sapat para magkasya sa pagitan ng ngipin ko, walang kamali-mali ang sagot niya, pero alam na alam din ni Han Sanchen na kalokohan pa rin ang mga ito. Well, kapag nag-chat ka sa kanya, try not to bring me with you, it has nothing to do with me. Sa kritikal na sandali, ang Magic Dragon ay namagitan. Puno ng hinaing ang tono ng pananalita niya. Pagkatapos niyang magsalita, nawala siya, halatang takot siya sa hininga ng halimaw. Alam mo bang hindi simple ang dugong ito? Kung kakainin mo ito, malaki ang posibilidad na wala ka na sa sarili mo, at makokontrol ka. Sa madaling salita, kung kakainin kita sa aking katawan, ibibigkis lang kita at hindi kita makokontrol, hindi ka nasisiyahan sa lahat ng posibleng paraan, naiintindihan ko ang iyong kalooban batay sa iyong katayuan at pagkakakilanlan, ngunit dahil dito, hindi ko maintindihan kung bakit handa kang maging papay. I know you are very strong, so strong that I can't even imagine it. However, the hugeness of this seas of blood and the demonic energy they contain is also too great for me to imagine. I don't think you are sure that you can turn it into food, siguro, ikaw at ako ang magiging pagkain niya, sabi mo. Matapos malaman ni Han Sanchen na ang dating paraan ng pagtatanong ay maaaring walang magbunga, agad niyang inayos ang kanyang diskarte. Sa pamamagitan ng paggamit ng pamamaraang ito para patuloy na atakehin ang pagpapahalaga sa sarili ng halimaw, posibleng makapagsabi ng mabilis ang taong ito dahil hindi siya mawalan ng mukha. Boy, humans are really cunning creatures, you know how to hit my weak spots and trick my words so fast. Mahinang ngumiti si Han Sanchen, nasa iisang bangka tayo ngayon, huwag kang magsalita ng ganyang mga pangit na salita, kilalanin natin ang isa't isa, baka nakumbinsi mo ako na kaya kong lumusong sa dagat ng dugo at hayaan kang kumain hanggat gusto mo.
Nakakatuwa, masasabi ko sa'yo yan. Ang dugong ito ay may espesyal na kapangyarihan na tumatakbo sa loob nito, at ito ay napakalakas. Malinaw kong masasabi sa iyo na kung gusto mong subukang gawing sarili mong kapangyarihan ang dagat ng dugo ayon sa iyong mga ideya, tiyak na mamamatay ka ng walang libingan. Pagkarinig nito, tumango si Han Sanchen, ito ba ang dahilan kung bakit hindi mo ako pinigilan pagkatapos kong isuko ang ideya na magpatuloy? Bagamat labis kitang minamaliit at hinamak, gusto ko pa ring tumira sa katawan mo kasama ang uod na iyon, ngunit, tulad ng sinabi mo, sa ngayon, palagi tayong nasa iisang bangka. Ngayong nakapagdesisyon ka na kung hindi mo ito hawakan, kung gayon bakit kita kakalad ka rin sa bangin? Maya-maya ay magkakaroon ng labanan sa pagitan mo at ako, ngunit dapat na ako ang pumatay sa iyo, isang langgam, upang masiyahan ang puot sa aking puso, kaysa ako ay humiram ng kutsilyo sa iba upang kitilin ang iyong buhay. Lubusang tinanggap ni Han Sanchen ang paliwanag na ito, ito talaga ang dapat niyang katotohanan, kung tutuusin, para sa gayong mayabang na tao, normal lang sa kanya na magkaroon ng ganitong mga kaisipan kapag ginagawa ang mga bagay na ito. Then why did you help me down when I decided to go down? Just like what you just said, alam mo namang mamamatay ako kapag bumaba ako, di ba contradict to the fact na hindi ka tumutol sa pag-alis ko mamaya? Sabi ni Han Sanchen. Hindi siya nagsalita, at nagkaroon muli ng mahabang katahimikan. Si Han Sanchen ang unang nagsalita, kagaya nga ng sinabi ko kanina ay napakalakas ng kapangyarihan ng Blood Sea na hindi ka lubos na nakakasigurado na kaya mong kontrolin ito, kaya dahil sa kanyang pagmamataas, ayaw niyang subukan ito sa kanyang sarili, dahil kung siya ay nabigo, ito ay nangangahulugan na ang desisyon ay ginawa niya, at hindi niya kayang ipahiya ang taong iyon. Ngunit sa kabilang banda, kung ito ay kanyang sariling inisyatiba, kung gayon siya ay pinilit na gawin ito, at kung siya ay natalo, ito ay hindi magiging ganap na hindi katanggap-tanggap. Anyway, napilitan siyang gawin. Hindi pa rin siya sumagot at piniling manahimik, ginawa nitong isandaang porsyento sigurado si Han Sanchen na talagang tama ang hula niya. Alam ko ang sagot, hindi mo kailangang sagutin ang tanong na ito, sabi ni Han Sanchen. Gusto niya ng mukha, at binigyan siya ni Han Sanchen ng sapat na paggalang. Pagkaraan ng mahabang panahon, nakita ni Han Sanchen na hindi pa rin siya nagsasalita, kaya nagkusa siyang magsalita muli, pagkatapos mong maunawaan ang iyong mga motibo, upang maging tapat sa iyo, gusto ko na ngayong simulan muli ang aking dating ideya at subukan ito sa dagat ng dugo. Hindi ka ba natatakot sa kamatayan? Tanong niya. Mapait na ngumiti si Han Sanchen, kung hindi ako natatakot sa kamatayan, bakit ako magsusugal dito sa dagat ng dugo?
Hindi ba pwedeng mag-walk out na lang ako? Ikaw tuloy. Sinabi ni Han Sanchen, ang kasalukuyang sitwasyon ay wala na akong ibang paraan, alam na alam mo na kung gusto kong makipag-away sa grupo ng mga tao, ito ay halos maging isang dead end. So, wala akong ibang choice. I am also very aware of the dangers of the Blood Sea, and even the serious consequences. However, after much thought, I found that this is the only opportunity, so I came. Bigla akong huminto ngayon lang kasi naramdaman ko na gusto mo rin akong pumasok, considering na member ka rin ng Demon Clan, natakot ako na baka may balak ka, na tuluyang mapuksa ang manipis kong pag-asa, kaya ngayong malinaw na ang pag-uusap ko sa iyo, wala na akong pakialam at gusto kong sumugal ulit. Kami ay isang komunidad, kung gusto mong subukan, sa sandaling ito ng buhay at kamatayan, maaari kong isaalang-alang ang pagbaba ng aking katawan at makipagtulungan sa iyo, gayunpaman, mayroong isang kinakailangan. Ano ang premise? Tanong ni Han Sanchen. Hangga't hindi masyadong extreme ang premise na ito, pinag-isipan na ito ni Han Sanchen at kayang sumang-ayon sa kanya hangga't maaari. Sa kanyang tulong, natural niyang madaragdagan ang kanyang pagkakataong manalo sa Blood Sea, at handang subukan ni Han Sanchen. I will control your body. In this way, I can have a better chance of winning in the battle with the Sea of Blood, sagot niya. Ang kahilingang ito ay napakamakatwiran, kung tutusin, kung sino man ang makakakontrol sa katawan ay halatang higit na makakayanan ang mga komplikadong pagbabago sa sitwasyon. Your request actually nothing to me. I have a bottom line, as long as it doesn't violate my bottom line, I can agree to it. You haven't violated my bottom line, but what I didn't expect is that I can't agree to your request. Pagkarinig nito, ang palaging mayabang na demonyong dragon ay hindi napigil ang magtanong, bakit? Dahil ito ay isang bagay na mas walang kabuluhan kaysa sa ilalim na linya, sabi ni Han Sanchen. Hinahayaan ang halimaw na kontrolin ang kanyang katawan, sa kanyang kapangyarihan, si Han Sanchen ay maaaring mabuklod sa kanyang katawan ngayon, hindi pa banggitin ang nanalo. Sa oras na iyon, hindi si Han Sanchen ang pumipigil sa kanya, ngunit ang Han Sanchen ay kanyang sugpuin magpakailanman. Not to mention, once in this life and death situation, bale mamatay man siya, kapag siya ay nanalo, pagkatapos ay ang dagat ng dugo ay gagamitin niya, at ang kanyang kapangyarihan ay lalago ng maraming beses. Sa oras na iyon, siya ay magiging mas nakakatakot, pagkatapos niyang kontrolin ang kanyang katawan, maaaring hindi na siya magkaroon ng pagkakataong tumayo. Kung ito talaga ang kaso, gaano ito kaiba sa pagiging kontrolado ng dagat ng dugo? Ang mga lalaking nakaitim na iyon ay napakasuklam, ngunit bakit hindi maaaring maging mas mapot ang halimaw na ito kaysa sa kanila?
Ang bagay na ito ay isang bagay na gustong selyuhan ng maraming tunay na Diyos, ang kasamaan niya ay halatang lampas sa kasamaan na mauunawaan ng mga ordinaryong tao. Sa makatuwid, kung kailangan niyang pumili, mas gugustuhin ni Han Sanchen na kontrolin siya ng mga tao sa Blood Sea, kung tutuusin, nandoon ang sariling lakas ng katawan. Kahit manipulahin nila ang sarili nila para gumawa ng masama, may hangganan man lang. Ilang makapangyarihang tao sa hinaharap ang maaaring pumatay sa kanya at mapuksa siya, pagkatapos nito, muling magkakaroon ng kapayapaan ang mundo. Ngunit kung ang taong ito, alam ng Diyos kung gaano siya kakilakilabot pagkatapos masipsip ang dagat ng dugo, sa sandaling mabawi niya ang kanyang lakas, hindi ito magiging isang bagay na malulutas ng isang makapangyarihang tao sa hinaharap. Baka, maulit pa ang mga ginawa ng nakaraan, at siya pa rin ang pinakamasamang halimaw, gayunpaman, kung mas maraming tunay na Diyos ang maaaring magkasamang magtatatak nito ay isang malaking hindi alam. Sa makatuwid, hindi kayang tumaya si Han Sanchen dito. Kung siya ay matalo sa taya, maaaring siya ay isang makasalanan ng walang hanggan sa dagat ng dugo, kung gayon dito sa mga halimaw, siya ay maaaring maging numero unong makasalanan sa mundong ito ng Bafang, at hindi kailanman maaalis, at mapag-alitan ng mga taong naninirahan dito magpakailanman. Sa madaling salita, isang luho para sa isang tao sa hinaharap na pag-alitan ang sarili, siguro, wala ng tao noon. This is our best chance, hindi ka ba talaga tumataya? Tanong niya. Naririnig ni Han Sanchen ang pahiwatig ng pagkabalisa sa kanyang tono, bagamat sinubukan niya ang kanyang makakaya na itago ito, hindi niya maiiwasan ang pananaw ni Han Sanchen, na isa ring espiritu ng tao. Ngunit habang nangyayari ito, mas tumitindi ang puso ni Han Sanchen, dahil habang siya ay nagmamalasakit, mas makatotohanan ang mga takot at alalahanin ni Han Sanchen. You don't need to ask me anymore. I know what it means to release you, so, mamatay man ako dito ngayon, puno ng panghihinayang at sorry sa asawa ko, hindi ako makikipagtulungan sa iyo ng ganito. Naniniwala ako na ang mga taong mahal ko ay mauunawaan at susuportahan ang aking desisyon. Ang mga surot na tulad mong tao ay mahilig lang maging emosyonal, kailangan mong malaman na ang emosyon ay hadlang lamang sa iyong paglaki. Let's do this. I never compromise with anyone, let alone a bug like you. I can promise you that if we win the bet, I will give you one-third of the world. One-third. Nataranta si Han Sanchen. Sa ikatlong bahagi ng lupain, wala akong pakialam kung ano ang gagawin mo, at hindi ako makikialam sa anuman sa iyo. Sa makatuwid, maaari mong ilagay dito ang mga taong mahalaga sa iyo, at maaari mo pa ring mabuhay ang iyong buhay, paano sa tingin mo ang takbo ng iyong buhay?
Ang isang katlo ng lupa ay maliit, ito ay talagang hindi maliit. Maaaring gamitin ng Han Sanchen ang lupaing ito upang tipunin ang karamihan ng mga tao sa mundo dito, at pagkatapos ay protektahan ang kanilang kaligtasan at hayaan silang umunlad dito. Ito ay talagang mukhang ang pinakamahusay na paraan. Bahagi lamang ng lupain ang nawala, ngunit ang buhay ng karamihan sa mga inosenteng tao ay maaaring mailigtas. Ang mas mahalaga ay kasama ang halimaw bilang kanyang taga-suporta, si Han Sanchen ang tunay na Diyos sa ikatlong bahagi ng lupain. Lahat ng kasalukuyang problema ay maaaring mawala, kaya ang krisis ay aalisin, at maaari niyang gawin ang ivory upang mabuhay ang buhay na pinakagusto niya sa lupaing ito. Ito ay talagang isang beses at para sa lahat na solusyon. Hindi na niya kailangan pang sumulong sa sobrang pagod. Are you doubting the authenticity of my words? Although I have a murderous streak, I always keep my word, especially when faced with a small human bug like you. I will never break my word. Naniniwala akong hindi mo sisirain ang iyong pangako.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!